Asenso Pilipino.
Good day, mga kaasenso, oras na para kumita ng pera at umasenso sa buhay. Ako po si Karen Davila, ang kaagapay niyo sa pag-asenso. Ito ang DTI Asenso Pilipino, ang kaagapay sa pag-asenso ng Pinoy MSMEs.
Asenso Pilipino.
Mga kaasenso, ang pagnenegosyo po ay hindi lang tungkol sa kita. Ito rin ay tungkol sa pagbibigay ng trabaho sa ating komunidad at pagsuporta sa ating kultura. At yan ang ginagawa ngayon ng isang mompreneur. Binigyan niya ng modern touch ang mga traditional fabrics at mga textiles mula sa iba't ibang community sa Pilipinas. Ang owner ng Malingkat Weaves, Faw Maridul. Faw, welcome to DTI Asenso Pilipino.
Magandang hapon po, Miss Karen, and sa lahat ng mga nanonood ng DTI Asenso Show.
Ang tawag namin sa iyo, mompreneur.
Yes.
Ibig sabihin ba nagnegosyo ka nung nanay ka na?
Opo. Nag-start ako, I was already mga mid-30s. Kasi one of the motivation talaga nagnegosyo ako was to spend more time with my second son.
Oo.
So, this is, yun, it's perfect term, mompreneur.
Mompreneur ka.
Yes.
Ngayon, laki kang Iligan City.
Opo.
Ano ang naging inspirasyon mo para simulan itong mga produktong ito? Ang Malingkat Weaves. Malingkat, by the way, means maganda.
Beautiful, yes. In Tausug.
Beautiful, oo.
Kasi ako po ay Tausug on my father's side. So growing up also in Iligan City, ang Iligan City, para sa mga <laughs> hindi nakakaalam, it's in northern Mindanao. So it's more of a melting pot ng mga Kristiyano at saka mga Muslim kasi we are mga 1 hour away from Marawi City. So na-expose talaga ako, not just on my family side, pero ang dami naming barter na pinupuntahan, yung mga malong. So we have yung mga Maranao crafts. For a while, lumaki din ako in MSU Marawi. So I spent my early years doon sa MSU Marawi. So it is a big factor sa negosyo na at saka sa passion, kumbaga, na nakita ko through Malingkat.
Oo. So, ang nangyari, nagkaroon ka ng exposure.
Yes, bata pa ako, oo.
Right? Exposure. Ano ang una mong produkto?
Yung una naming produkto are mga Yakan weaves kasi yun yung una kong napuntahan talaga na community dahil timing lang din, nagkaroon kami ng family reunion in Zamboanga City. So kami galing Iligan, galing Jolo, lahat kami nagpuntahan sa Zamboanga.
And dinala ko lahat, yung pinsan ko, yung mga cousins ko, yung nanay ko, sa Yakan Weaving Center. And then, nakilala ko doon yung isa naming weaver partner na hanggang ngayon ay kasama namin sa Malingkat, si Ate Norita, and I promised her na babalik ako. So, nung bumalik ako, bumili ako ng maraming Yakan na tela, siguro isang box at saka isang backpack. And then from then, we started selling mga table runner at saka yung mga eco bag namin na hanggang ngayon ay binibenta pa rin namin, yung foldable eco bag namin. Kasi nung nagsimula kami, personally, yung akin talaga ay to bring a piece or to carry a piece of our culture, to make like our hand-woven textiles affordable and accessible to the majority, karamihan ng mga Pilipino.
So you started with table runners and mga Yakan weave yung backpack.
Yes.
Pero eco bag.
Eco bag, foldable eco, yeah, a tote bag.
Pero binibenta mo lang ito noon sa Mindanao?
No, nandito na po kasi ako noon. So, binibenta ko, nag-start ako ng Instagram, and then nag-pop up ako. My first pop-up, I remember, was in Rockwell Club. So, meron kaming binibenta din dong bottled food, Spanish sardines, also from Mindanao, sinama ko sila.
Oo.
<laughs> So,
Magkano ang naging puhunan mo at ang benta mo in total sa una mong pop-up?
sa una kong pop-up, alam ko hindi masyado kasi alam ko pag hindi ako kumikita, hindi ko na <laughs> ina-account or hindi ko binibilang. Pero siguro yung puhunan ko for that pop-up kasama na yung mga registration, so nasa mga 25,000 or mga 30,000. So bumenta naman, pero nung nagsimula kasi ako, wala akong entrepreneurial background. So talagang inaral ko yon sa tulong na rin ng DTI at saka ng ibang programa. Paano yung mga costing, paano yung mga pricing. Kasi na-realize ko sa una kong pop-up, mali yung pricing ko, mali yung costing ko.
Oo.
So pag ganon, hindi ko na siya kinocompute. <laughs> Hindi ko na siya na-compute.
Napakaganda niyan, ah.
Oo.
Napakagandang ano 'to, insight ang shinare mo ngayon. Sa mga gusto maging entrepreneur, pati ang costing at yung dapat mong ipatong na kita, dapat yun matutunan. Hindi lang basta wido because sometimes kulang ang patong. So minsan hindi alam ng entrepreneur, nalulugi siya, right? So let's go with this. Ito namang ilan sa produkto mo ngayon. So what kind of weave is this?
Eto po ay tinalak. So meron kaming co-op partner from Lake Sebu na sila yung gumagawa ng tinalak namin. And then we have a furniture company, parang workshop partner in Rizal. Yung mga retaso nila ng ginagamit nila sa paggawa ng mga furniture, eto yung ginagamit namin na kahoy. So para may sustainability, we're big on sustainability and yung mga upcycling, and talagang like even yung sa mga tela namin, hindi namin tinatapon kahit sobrang liit.
Kasi alam ko kung gaano kahirap yun gawin.
Oo.
At saka may value talaga kahit sobrang liit ng tela. So, eto, this is Tinalak weave from the T'boli tribe.
Oo. So let's say itong tray na to, magkano ang benta mo dito?
Eto po ay nasa mga 1,200.
Yan. Oo, tama na po ang costing niya. Kasi galing pa sa out of town, unang-una, ang layo po ng raw material. Pero pag 1,250 for example, ano ang costing na itinuro ng DTI? On the average, you don't have to tell us yung buong sekreto.
Yung natutunan namin sa DTI, yung natutunan ko sa KMME before at saka sa iba pang programa, dapat naa-account mo lahat ng overhead mo.
Yan.
Ako po ay online, so wala akong physical store. So, it's an advantage for me. So, medyo maliit yung aking overhead. So, dapat accounted for yung overhead. Kasama na doon yung mga tax compliance, very, very important.
Kasi nakakalimutan niya ng entrepreneur.
At saka yung mga pag-issue ng resibo, akala mo yung resibo mo pag binayaran ka ng 1,000 pesos, sa'yo na lahat yung 1,000.
Oo.
Hindi. May mapupunta sa tax, may mapupunta sa tax business renewal ng city, na saan ka nakarehistro, and of course, yung sa mga raw materials mo, your marketing, your packaging. So, it took a long time for me to learn all those bago ko natutunan na ang dami palang aspeto, hindi lang yung labor and materials. So, yun talaga yung kailangan inaaral talaga para tama yung pricing mo.
Oo. Natulungan ka ba ng DTI doon? Binigyan ka ng mentor? Ano, or did you enroll in a class?
Before I started with DTI, medyo late na po ako naging DTI beneficiary. Before that, talagang nag-research ako. Naghahanap ako ng mga programa na libre. So I also joined yung sa Bayan Academy. They had this free parang grassroots enterprise management. Pinupuntahan ko yun in Quezon City para lang parang 3 days yon na I would research, I would line up sa mga Go Negosyo na mga mentorships in World Trade. Pumipila ako doon para lang matuto.
Oo.
And then when I joined KMME, mahaba yon. It was a very extensive parang course, kumbaga, para matutunan yung lahat ng aspeto sa pag-handle ng negosyo. So, and hanggang ngayon si DTI, marami pa rin silang mga webinars or mga programs na continuous learning for mga entrepreneurs or mga MSMEs na katulad ko.
So ito, T'boli ang weave na ito, and this is your partner community? Saan nga ito galing?
Lake Sebu in South Cotabato, yes.
Lake Sebu ito. So partner community nyo yon. Ito naman, this is a bracelet.
Yes, eto ay Maranao Langkit.
Ito.
So eto pong dalawa ay Maranao Cultural Products. This one is a baor.
Oo.
So mother of pearl ito at saka hardwood.
Yeah.
Meron kaming master craftsman talaga na from Tugaya na talagang pinupuntahan ko din.
So, oo. Ang ganda nito, ha?
Oo.
Magkano ang benta mo dito? This is beautiful.
Yung maliit is 1,745. So,
Okay.
Ito naman, anong weave na ito?
This one is Abra Binakol.
Oo.
Meron ako nakilala na weaver sa isang expo na pinuntahan ko, DTI Trade Fair also, in Mega Mall, and dun ko siya nakilala. So, meron kaming isang partner doon na kinukuhanan namin or nagwe-weave, nagko-custom weave sa amin ng Binakol.
Ang bilib ako is pag nakita mo yung mga weave, hindi iisipin mo, ay galing lang yan sa isang lugar, and it turns out, hindi po. 'Di ba? Iba't ibang mga communities, mga tribo ang gumagawa nito. And this one, this is, ito rin ba tinalak?
Yes, tinalak. Kasi meron po kaming corporate giveaways. So we do institutional gifts and corporate giveaways. So etong mga items na to are the ones na hinahanap talaga ng mga clients. Kasi yung mga kliyente like private and even government offices, yung mga regalo na gusto nila made locally.
Oo, pati ba ito, oh?
And oo, yes.
Ang cute nito, guys, oh. Meron tong ano to, this is a keyring.
Sa keyring. So pwede mo siyang iset. <laughs>
Oo, mabenta to?
Yes.
Magkano ito?
That one is 185. So, at ang gamit namin dito yung mga offcuts namin. So, para hindi na, oo, walang tapon talaga.
Ah, oo. Yung mga retaso, walang tapon.
Yun talaga yung rule sa production namin. Walang tapon kahit sobrang liit na gagamit.
Ang galing nyo. Let's talk about the pillows because popular to. Mga bahay-bahay gusto ng mga ganyan, no? Diba you want to see it na gusto mo makita sa blanket mo, sa unan mo, sa throw mo, or in this case, this is a pillowcase.
Yes. This is a Yakan weave. This is a very popular weave, pero kung mapansin niyo, Miss Karen, this is already a modern color. Kasi ang mga traditional colors are red, blue, green. So what we do, we make it more modern, yung mga palettes namin. So we do a lot of like beige, for example, yung coaster. This is also Yakan. So we do a lot of neutral colors.
Ganda. Love ko to.
Kasi yun yung mga hinahanap na rin ngayon na aesthetic. So nandyan pa rin yung hobby, nandyan pa rin yung cultural aspect, but it's modern aesthetic. So yun yung ginagawa namin with our product.
But ang maganda sa'yo, hindi ka lang basta entrepreneur na nagbebenta. What I've noticed is you have a genuine appreciation and knowledge for the culture, even the history of our people. Dati mo pang alam yun. Or when you got into the business, lalo kang na-engage.
Yes. I think when I got into Malingkat, mas lalo pa akong na-engage. But before that, growing up, kasi nga na-expose ako, at saka nung nag-aaral ako, I would visit lahat ng mga expo. Kahit wala akong pambili, pupunta ako. I would talk with the weavers or the makers. And when I started doing Malingkat, talagang nag-aral ako. Talagang nagre-research ako, bumibili ako ng mga libro, nag-attend ako ng mga talks, at saka kinakausap ko talaga yung mga weavers kasi very particular ako with how the weaves are going to be used. So may mga restrictions, may mga limitations, and sinishare ko yan with the clients. Kasi yung iba, they get weaves from us. Talagang I ask, saan niyo po gagamitin? Bawal pet apparel, etong fabric na to, bawal to for sapatos, bawal to maging rug. So, I want to spread appreciation for the weaves and at the same time, yung knowledge kung paano siya dapat ginagamit to respect the community and the tribe that made them.
No. Ang source mo kasi are the local communities.
Yes.
What do you find fulfilling? Kasi ang iba mag import from China or kung ano man, 'di ba? Tapos yun ang ibebenta, lalagyan ng konting dekorasyon or mag-a-add. Pero not you. Everything you do is circular, sustainable, at pinaninindigan mo na local.
Yes.
What is the joy of supporting local communities?
What I think when I see them also grow, yung iba naming mga partners ngayon, meron na rin sila kanya-kanyang mga negosyo, napapaaral yung mga anak nila, gumagraduate, yung improvement sa buhay nila, priceless.
Oo.
Oo. At saka when I hear clients na say, our products are well made, they like our products, our design, everything, how we do business with them, those things are really priceless.
Yeah.
Yeah.
So it's like more meaningful business, no?
Yes.
Meron kang social consciousness, 'di ba?
Yes. Yeah. Oo.
Now, hindi ka lang mompreneur, you are also an autopreneur.
Yes.
OTOP ang tawag nila, right?
<laughs>
Ito ang member ng One Town, One Product na negosyo. Ikwento mo how you got into the One Town, One Product.
Nag-start, I think KMME ang nauna, and then after KMME, kasi beneficiary po ako ng DTI Rizal, I have to just mention that DTI Rizal is very hardworking, very efficient. Ang galing ng suporta nila for the MSMEs kasi sa Rizal naka-register yung business ko, yung enterprise ko. So grabe talaga, ramdam na ramdam mo ang suporta ng DTI Rizal and DTI main office, kaya ako nakakasali sa mga National Arts and Crafts Fair.
Oo. But did you ever have to take a loan for your business sa SB Corp or hindi pa?
Not yet. Inaaral ko as we go, as our corporate and institutional gifting part of the business is growing, medyo kailangan na yon eventually. So kakatanong ko nga lang din sa DTI how to go about it. So, but going back to your question about OTOP, so KMME came first and then OTOP. Pagkatapos ko nag-OTOP, doon na nag-start na i-invite na ako to mga national trade fairs. The National Trade Fair, National Arts and Crafts Fair. And then, naging member din ako ng isang association in Rizal of mga MSMEs din, mga manufacturers.
Oo. But may benepisyo ba? Ano bang benepisyo kapag miyembro ka ng One Town, One Product?
Nasa-showcase yung produkto mo in mga trade fairs, na i-invite ka, yun nga po, na i-invite ka po dun sa mga national trade fair, which is a very, very big help to MSMEs kasi It's libre siya. Yung exposure, yung access to the market, at saka yung mga ini-invite ni DTI na guests and buyers to the event are really good quality. But I think more than for somebody na nandito sa NCR or Greater Metro Manila, ang benefit po nun ay nasa mga taga-probinsya kasi libre din yung accommodations nila, libre yung airfare nila. So, yun po yung I think one major benefit talaga of joining like OTOP and the National Trade Fairs ng DTI.
At mga kaasenso, lagi na po nating naririnig ang OTOP, yung One Town, One Product sa mga pasalubong centers ng bawat bayan natin. Pero alam nyo ba na ito ay programa ng Department of Trade para matulungan ang MSMEs sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas? Kasama po natin ngayon ang Program Manager ng OTOP PMO, Maya Gamboa Arcega, para pag-usapan natin ang One Town, One Product. Miss Maya, ang OTOP, itong One Town, One Product, has been going on for 22 years. Ikwento muna natin ang history ng OTOP, bakit ito sinimulan?
Basically po, ang ating One Town, One Product is a program of the government to really empower our MSMEs in promoting their products po that reflects their culture. Yun po. So ang ating pong mga produkto sa OTOP po is basically yung mga products po natin that really reflects the culture of a certain community.
Oo. Pero bukod doon, nakakatulong rin to sa mismong LGU. Kasi yung town, they're going to heighten and develop their own.
Yes po.
Kasi may parang friendly competition din eh, na?
So, yes, opo. So, siyempre, pag when we're talking about cultural roots ng ating mga products, hindi natin pwedeng maiwasan na hindi maging regional or territorial about it. Pero what really do in OTOP is we really encourage every LGU, every provincial offices and regional offices to assist their MSMEs on how they can further promote and develop those products po.
Oo. So pag-usapan natin ang ilan sa mga produkto. So let's say may maliit kang negosyo, pwede mo ito i-register sa OTOP? Do you need to be registered for that?
Hindi naman po siya formal registration but rather accreditation or sabi nyo nga po maging mapabilang doon sa programa ng OTOP. So meron lang po tayong mga minimal na documentary requirements.
Oo.
Ito po yung mga basic na business permit, mayor's permit para po sa isang MSME. Pero in the event naman po na wala sila nitong mga Permits na ito, ang DTI naman po is nag-a-assist din po ng mga MSMEs natin para ma-secure po nila yung mga documentary requirements na kailangan ng mga MSME.
At ang dami na, no? Ang daming pwede. Like for example, maraming mga kategorya na pwedeng isali sa OTOP itong One Town, One Product. Pagdating sa processed food, meron yung mga kakanin, alam naman natin yan. Tapos yung mga juices, wine. Ang wine, ilang probinsya na ba ang wine?
Marami na po, marami po tayong wine coming from CAR, Region 1, even sa Mindanao and Visayas po, marami na po mga MSMEs.
At anong gamit sa wine?
Meron po tayong mga fruit wines, marami tayong fruit wines, meron tayong usually ang mga umu-order sa kanila based sa aming interview sa mga MSMEs ay mga institutional buyers. So ginagamit po itong wines for corporate giveaways, even sa mga weddings and events po, may mga MSMEs tayo na may mga institutional buyers po.
And kapag agri-based, pwede din. Ano ang ilang agri-based products na karaniwan nasa One Town, One Product?
Usually po, meron tayong mga rice, meron tayong red rice, black rice, violet rice, brown rice. Meron din po tayong mga jams based po sa ating mga fruits. Meron din po tayong mga tawag po dito atsara, yung mga ating mga gourmet foods, meron din po tayo.
Oo.
Yun.
And of course, ang arts and craft, isa na ito doon. Then meron na ngayong home, may fashion, may creative, no? Gumagawa ng mga furniture. Pero meron na ring skills-based products. Like ito, iba produkto, iba hindi. But like hilot, it's a service. Sculpting, it's a service.
Yes.
Paano yun napapasok sa One Town, One Product?
So basically po, nakikipag-coordinate po yung mga MSMEs natin sa ating mga regional and provincial offices para din po malaman po, ma-identify sila as provider po ng mga services na yon. So apart from the services po kagaya ng hilot, meron din po kasi silang mga essential oils. So yun din po ay nagiging ano po, nagiging products din po siya ng OTOP.
Oo. Ano ang challenges usually ng entrepreneur in starting small businesses like this?
So for small businesses, syempre ang unang-una dyan, Miss Fa would agree, capital.
Yes.
And meron naman din pong support ng DTI pagdating dyan, na-mention niyo po yung ating SB Corp. Also, when scaling up, ang isa sa mga nagiging problem din po or challenges ng ating mga MSMEs is yung mga FDA registration, CPR, CPN. So with that naman po, I think meron din po tayong mga DTI offices na nag-a-assist din po sa ating mga MSMEs. Pero if challenges yun po, and of course yung market access. Kasi meron kang produkto, saan natin siya ibebenta? And doon po pumapasok ang OTOP. Kasi for OTOP, meron po tayong assistance for our MSMEs for market access. So meron po tayong mga OTOP stores, and yung na-launch lang po natin last April yung atin pong DTI Bagong Pilipinas B2B Marketplace. So pwede po natin i-upload po, pwede po tayong mag-register as merchant para sa ating mga MSMEs para makapagbenta po kayo dun sa platform for free.
Oo. Now, kapag kailangan ng tulong ninyo, ang assistance style ng DTI, no, pagdating sa OTOP, Is you have a comprehensive support package. So tuturuan nyo ng product development, costing, tulad ng kinuwento niya, packaging, labeling. Pero kailangan ba nila magbayad?
For that services po, it is for free. Hindi po naniningil ang DTI. Any offices po ng DTI, hindi po naniningil when it comes to giving our MSMEs that package of services po, including ating mga cap building, mga product development session.
Ano ba mga tinuturo nyo? I-enumerate nyo nga. May nakikinig na entrepreneur, gusto niya matuto.
So ang assistance po natin for our MSMEs from end to end. So from starting up to marketing your products, meron pong services na pwedeng i-offer po ang DTI. So for OTOP naman po, so we do capacitate our MSMEs in terms of product development. So meron tayong mga product assessment and then may kinukuha po tayo ng mga professional mentors na magko-comment dun sa mga products and then how you can further improve the products. And then pagdating naman po sa linkage to finance, nandiyan din naman po yung ating linkage sa SB Corp and other banks po natin, sa mga rural banks para sa ating mga provinces, and of course yung market access po natin. So from end to end, nandun po ang DTI and ang OTOP to assist our MSMEs.
And are you seeing a growth? Because nakikita natin ito, nagbe-mainstream na. Like ang dating weaving na ganito, hindi yan susuotin on a daily basis. But ngayon, you see it everywhere. Mainstream na siya.
Yes, kasi po ang OTOP din po na is nag-a-assist din po tayo nga sa market access and dun sa mga bazaars and expos po na ginagawa ng DTI, which yung ating mga OTOP products nga po and entrepreneurs ay nandoon. So, nakakuha po sila ng mga institutional buyers. So, kagaya po ni Ms. Fo and other MSME. So, yun po, meron din po tayong mga targets natin for our regional and provincial offices ng kanilang mga MSME assisted na mga ano po. So, and then we also have our targets for the OTOP stores na ina-establish nila. So, meron po talagang growth. So, at current, meron po tayong 254 OTOP stores all over the Philippines.
Wow. Oo.
And yung mga stores na yun,
Oo. Saan mo makikita yon? Although may nakita na akong isa, oo, na OTOP store.
marami po. So sa isang region, usually nag-average po tayo ng more than 20 na mga OTOP stores. So sa CAR, meron tayong over 70 OTOP stores. So all over the Philippines naman po, present po yung ating mga OTOP stores.
I think, Faw, you are a success story. I mean, not just because you're a mompreneur, but because you have a specific advocacy and a vision. What is the key for a business with an advocacy to succeed?
<clears throat> Speaking from personal experience, you have to love what you do kasi hindi madali magnegosyo. Ang dali, nagtrabaho ako before sa private sector and hindi ko alam, minsan tinatanong ko pa rin yung sarili ko, bakit ako nagnenegosyo ngayon? So, hindi siya madali. So, you need to have grit, you need to have determination, and you really have to love what you do, na hindi lang siya pera at the end of the day. For a cost-driven enterprise like Malingkat, Hindi, it's not really for profit. So pagpasok mo dito, dapat buo yung loob mo na alam mo na hindi lang to kita at hindi lang to high points, maraming low points, minsan mas marami pang challenging times. So dapat buo yung loob mo, dapat mahal mo yung ginagawa mo at dapat may commitment ka to your advocacy, to your community partners, and really to your vision for the enterprise. Like for me, it's really, I started kasi gusto kong ipakita yung different side of Mindanao through the beautiful weaves and through the beautiful traditions that we have. So,
At paano mo natutulungan ang local weavers? Siyempre, source mo sila, bumibili ka doon. Pero minsan, ang fear ng ilan, nako, yun ang naaabuso. How are they protected?
ang aking partnership po with our partner communities, number one, sila ang nagsiset sa price.
Yun.
So marami kaming pinapagawa ng mga custom weaves kasi since we do our own designs, or meron kaming mga kulay na preferred talaga. So yung kahit pa isang metro lang yan or 100 meters, ang presyo ay dinidictate or siniset ng aming partner weavers and partner communities. So yun yun. Number two, yung apart from the price, I think it's really to share kung gaano, ano yung value ng fabric na to, ano yung value ng tradition nila. Hindi lang namin ipapasa yung like notebook and notebook na to. Lagi kaming may product cards, may kwento kung saan yung galing yung weave. So there's always acknowledgement or credit kung saan nanggaling yung cultural product, kung saan nanggaling yung habi, kung sino yung gumawa. That is a main parang advocacy also. Parang lagi namin, there's credit for the community or to the weaver or the artisan that makes it. Number two, consent. Consent in the sense na pinapaalam ko lagi, kahit keyring, kahit maliit, pwede ba tong gamitin ang habi na to, ang tinalak para sa keyring?
Oo. Kasi may respeto ka eh.
Pwede ba tong
May respeto ka sa kultura.
Pwede bang gawing coaster? So, lagi naming pinapaalam kung pwede bang gamitin yung mga habi nila for a particular product that we have in mind or a client wants us to develop. And then yun nga, the price, they always set the price. No discounts, whether 1 meter, 100 meters, sa kanila, sila yung nagsiset ng presyo.
Oo. I think to both of you, before we go, ito kasi it's a social advocacy business. What is the key to success pag ganito?
For me siguro po, since talking about the core of OTOP, which is to reflect the culture ng isang community, I think it is very important to identify Of course, yung product identity mo, you as an MSME, ano yung identity niyo, ano yung cultural identity, 'di ba? So, siguro from there mag-root yung ano yung pwede niyo magawa as an MSME. And of course, you always ask for help. When you start, you ask for help kasi nandun tayo sa starting point. So, and doon naman papasok ang DTI. And then, isingit ko na yung OTOP, of course, is really there to help you.
Thank you so much. Thank you so much. And congratulations to you, Pao.
Maraming salamat po.
Ito ay hindi lang kabuhayan para sa kapwa nanays, kabuhayan ito para maiangat ang kultura ng ating mga komunidad. Katulad po ng makukulay at nagagandahang local fabrics, ang kwento ng tagumpay ni Faw at ng Malingkat Weaves ay bunga ng sipag at determinasyon and a vision and respect for our local community. Pero hindi lang ito tagumpay niya. Tagumpay po ito ng iba't ibang mga lola, mga nanay sa mga weaving communities na tumutulong sa pagbuo ng kanyang pangarap. Muli po, ako si Karen Davila. Ito ang DTI Asenso Pilipino, ang kaagapay sa pag-asenso ng Pinoy MSMEs.
Asenso Pilipino.